Ngayong papasok na ang Agosto 1, maraming pensioners ang hindi mapakali. Puno ng tanong, puno ng pag-asa. Totoo ba na may second tranche na kasabay ng regular na release? Kailan ito makukuha? At kailangan bang pumila or automatic na papasok sa gift? Ang mga tanong na rito ay hindi lang simpleng curiosity. Ito ang mismong kabuhayan ng libo-libong senior citizens na umaasa sa bawat sentimo ng TH pension nila. Kung isa ka sa mga tumatanggap ng buwanang pension mula sa Social Security System, alam mong bawat buwan ay may kasamang kaba at pag-asa. Pero ngayong buwan ng Agosto, mas mataas ang excitement at nerbiyos dahil sa lumalabas na impormasyon tungkol sa dalawa de tranche. Marami ang nagsasabi na baka ngayong Agosto 1 ay isabay na ito sa release ng regular pension. Pero may malinaw na sagot ba mula sa test? Totoo ba ito o haka-haka lang? Ang tanong ngayon, dapat bang umasa o dapat nang maghanda para sa mas malalim na pag-unawa kung ano talaga ang plano ng ISIS para sa mga pensioners tulad mo? Dahil ang totoo, marami sa mga kababayan natin ay umaasa sa social media, mga chismis at mga hindi kumpirmadong balita. Kaya ngayong araw ilalatag natin ang totoo. Diretso mula sa mga opisyal na sources, malinaw at walang paligoy-ligoy. Hindi ito haka-haka, hindi ito clickbait. Kung may pagbabago sa pensyon, kung may dagdag, kung may adjustment, ikaw ang unang dapat makaalam. At kung ang tanong mo ay kung dapat mo bang i-check agad ang iyong sense pagdating ng Agosto 1, sasagutin natin yan base sa verified updates. Kaya't huwag kang bibitaw dahil ang impormasyong makukuha mo dito ay maaaring magbago sa takbo ng iyong buwan at higit sa lahat ng iyong budget. Alam ko pagdating ng unang araw ng buwan, automatic na ang kilos mo. Gising ng maaga, tingin sa kalendaryo at pagkatapos ay diretso na sa pag-check ng ahead balance. Para sa karamihan ng pensioners, lalo na yung mga umaasa lang talaga sa buwan ng pensyon, ito ang pinakaimportanteng araw ng buwan. Pero ngayong Agosto 1, hindi lang ito simpleng pension day. Mas malalim ang tanong ng marami, may dagdag ba? Kasama ba ang dalawa tranche na matagal nang pinag-uusapan online? Baka ito na ang araw na babawi ka sa mga gastusing naipon nitong mga nakaraang buwan. Sa totoo lang, hindi natin masisisi ang mga pensioner kung bakit sobrang interesado sila sa dalawa de tranche. Matagal na kasing naipangako ng ilang ahensya at opisyal na may mga adjustment o dagdag tulong para sa mga pensyado, lalo na yung mas tinamaan ng inflation at taas ng bilihin. Kahit sa simpleng pamilihan ng palengke, mararamdaman mo talaga ang pagnipis ng halaga ng pera. Kaya kahit maliit na dagdag sa pensyon ay napakalaking tulong na pambayad sa kuryente, gamot, bigas, pamasahe o pang-allowance sa apo. Kaya kapag may narinig na balita ang mga pensyado na may second tranche, syempre aasa talaga sila. Sino ba namang hindi ang tanong ngayon? May sinabi ba ang ISSS tungkol dito?
Ayon sa pinakahuling updates mula sa mismong opisyal ng SSS, patuloy ang kanilang pag-review ng pondo at mga benepisyong maaaring maibigay sa mga pensyono. Pero hanggang ngayon, wala pang malinaw na official statement na nagsasabing may second tranche na ilalabas sa mismong araw ng Agosto 1. Kaya kung may papasok sa GCash mo bukas, malamang ay ito pa rin ang regular monthly pension. Pero teka lang, bago ka mawalan ng pag-asa, alamin muna natin ang buong larawan. Kadalasan, kapag may dagdag na pensyon o special release tulad ng 13D a month pension, calamity assistance o anumang form ng cash aid, ipinapaabot ito sa mga miyembro sa pamamagitan ng opisyal na announcement sa ATSET website o Facebook page. Hindi lang basta ipinapasa sa social media o chismis. Kaya kung wala ka pang nakikitang official confirmation, maaring hindi pa ito final o kaya ay darating pa sa ibang petsa. Pero may mga ulat na nagsasabing may ongoing discussion tungkol sa additional financial support para sa mga retirees, lalo na sa gitna ng mga panibagong pagtaas sa presyo ng bilihin. Isa ito sa mga posibleng dahilan kung bakit ang ilang netizens ay nagpakalat ng impormasyon tungkol sa 2D tranche. Na ngayon, ang mas magandang gawin ng bawat pensioner ay manatiling alerto pero mahinahon. Ibig sabihin ay check mo ang IKEA mo pagdating ng Agosto 1. Pero gawin mo ito hindi dahil sa chismis, kundi dahil ito talaga ang tamang panahon ng buwan ng pension release. Kung sakaling may dagdag na pumasok, good news yan. Pero kung wala pa, huwag munang masyadong mabigo. Dahil maaaring kung meron mang ibibigay na dagdag, ito ay nakaschedule sa ibang petsa o kaya ay idadaan sa ibang proseso tulad ng aplikasyon o registration. Isa pa, mas mainam pa rin kung personal mong i-follow ang mga official social media pages ng IS. Dahil kahit ilang beses pa tayong makakita ng mga posts mula sa ibang netizens, kung hindi ito kumpirmado ng ET mismo ay hindi pa rin ito mapagkakatiwalaan. Kung matatandaan natin, noong nakaraang taon, nagkaroon ng usapin tungkol sa posibilidad ng pagtaas ng monthly pension. Naging mainit ito lalo na sa mga senior citizens dahil nga sa taas ng bilihin at patuloy na pangangailangan nila sa araw-araw. May mga panukalang batas na ipinasa sa Kongreso tungkol dito. Ngunit hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang deliberasyon. Ibig sabihin, kung may mga binabalak man ng gobyerno, hindi ito basta-basta maipapatupad sa isang iglap lang. May proseso, may diskusyon at higit sa lahat, may budget na kailangang paglaanan. Kaya nga mahalaga ring suportahan at ipanawagan ang mga panukalang batas na ito lalo na't nakasalalay dito ang kinabukasan ng libo-libong pensioners. Habang hinihintay natin ang malinaw na sagot tungkol sa second tranche, huwag din nating kalimutang pahalagahan ang disiplina sa paggastos. Ang totoo, kahit dumoble pa ang pensyon, kung hindi ito wasto ang paggamit, maaaring kapusin pa rin sa huli. Kaya sa bawat pag-withdraw mo ng pensyon, maglaan muna para sa mga pinakaimportanteng bagay. Gamot, pagkain, kuryente, tubig at transportasyon. Kung may matitira, doon mo palang planuhin ang iba pang gastusin. Lalo na ngayon na hindi pa sigurado kung may dagdag nga o wala, mas mainam na mag-budget ng maayos kaysa umasa sa pera na wala pa naman sa sistema. Isa pang magandang tandaan ng mga pensioner ay ang kaligtasan pagdating sa pag-check ng AIN. Marami na rin tayong naririnig na balita tungkol sa scam at identity theft. Kaya kung kaya mong magpa-check ng balance sa mas ligtas na lugar o ipa-check ito sa pinagkakatiwalaang kaana, mas mabuti. Huwag basta-basta makikipag-usap sa mga estrangherong lumalapit sa gikit, lalo na kung nag-aalok sila ng tulong, key o advice tungkol sa pensyon mo. Tandaan, kung totoo ang balita, manggagaling ito sa mismong SSS, hindi sa mga taong nakatambay sa bangko o grocery. Kung mayroong magandang maidudulot ang pag-uusap na ito tungkol sa second tranche, iyon ay ang paggising ng mas maraming pensyon sa pangangailangang maging maalam at maingat. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang maging umaasa lang. Dapat ay marunong tayong kumilatis ng totoo sa hindi at maging mapagmatyag sa mga pagbabago sa ating sistema. Sa kabila ng lahat, naniniwala akong may mga hakbang na ginagawa ang SSS at ang pamahalaan para tugunan ang tunay na pangangailangan ng mga seniors. Hindi man ito agad-agad, pero kung patuloy tayong magbabantay, magtatanong at makikiisa sa panawagan, darating din ang panahon na mas magiging makatarungan at sapat ang natatanggap ng bawat pensyonado. Kaya ngayon, habang hinihintay pa natin ang mga susunod na anunsyo, gawin natin ang ating parte bilang responsableng miyembro. Alamin ang totoo. Iwasan ang chismis at ipalaganap lang ang impormasyon kung ito ay kumpirmado. At higit sa lahat, kung may natanggap kang dagdag o kahit anong update mula sa, huwag kalimutang ipaalam din sa iba. Dahil sa simpleng pagbabahagi ng totoo, nakakatulong tayo sa buong komunidad ng mga pensyonado sa Pilipinas.
S.